Dalawa sa pinakasikat na mga artista sa bansa. Sila ay parehong pinamamahalaan ng parehong talent agency, ang Cornerstone Entertainment. Naging usap-usapan din sila dahil sa kanilang naging relasyon na hindi alam ng marami, lalo na't hindi natuloy ang kanilang kasal dahil nauwi sa hiwalayan. Gayunpaman, ang dalawa ay napaka-private sa mga tuntunin ng kanilang personal na buhay. Kabilang sila sa most successful personality sa showbiz. Alamin natin ngayon ang kani-kanilang mga naipundar sa kanilang karera sa showbusiness. Siya si Samuel Lloyd Milby, na mas kilala sa pangalan Sam Milby. Ipinanganak noon May twenty-three, nineteen eighty-four sa Troy, Ohio, U S A. Pagbabalik niya sa Pilipinas noong two thousand five, nagpasya si Sam na seryosong ituloy ang isang karera sa show business at pagmomodelo. Siya ay nakarating sa kaunting mga tungkulin sa ilang mga ad bago makakuha ng isang lead role sa Close-Ups T V commercial. Kasunod nito ay sumali siya sa Pinoy Big Brother. Pagkatapos nito, siya ay naging isang artista at recording artist at nilagdaan ang isang kontrata sa A B S C B N, at tuloy-tuloy ang kanyang pagsikat at tagumpay bilang aktor ngayon. Matapos umalis sa kanyang nirentahan condominium noon two thousand seven sa Renaissance Center, ay mas pinili nito ang pagkakaroon ng kanyang sariling bahay, na isang isandaan at labinsiyam na square meter, apat na silid tulugan na bahay sa Pasig City. Pero ibinenta ito ni Sam at naghanap ng mas malaking lote upang patayuan ng bagong bahay. Nauna na naipakita ni Sam ang kanyang napakalaki at magandang bahay noon sa television. Bukod sa kanyang bahay ay mayroon din siyang sariling rustic industrial condominium unit, na kanyang tinutuluyan habang nasa trabaho, sa upscale Bonifacio Global City. Mayroon artista van si Sam na isang Hyundai H three fifty, na nagtatampok ng plush leather seats, a folding bed, and a large T V screen na ipina-customized niya. Marami din itong ibang mga sasakyan dahil marami din siyang iniidorsong mga sasakyan. Bukod sa mga ito, ay may mga motorbike din ang aktor at kabilang dito ang Ducati Scrambler. Sa panahon na yan ang presyo ng motor ay walong daan at limang libong piso. Mayroon din itong Yamaha X S R nine hundred, na kanyang laging ipinapakita sa kanyang Instagram tuwing gusto niyang mag-road trip. Noon twenty thirteen, binuksan ni Sam ang kanyang bagong negosyo na tinatawag na Prost, isang German resto bar na matatagpuan sa fourth Strip sa Bonifacio Global City. Malugod na ibinahagi ni Sam na pagkatapos ng paglalagay ng maraming pagsisikap sa kanyang craft, oras na upang subukan ang isang bagong bagay sa pakikipagsapalaran sa negosyo.
Ang net worth ni Sam ay tinatayang nasa six million dollars, o three hundred forty-four million pesos. Ang kanyang kayamanan ay nagmula sa isang kombinasyon ng kanyang mga kinikita bilang isang aktor, modelo, negosyante, at real estate investments. Ang tagumpay ng kanyang mga proyekto sa telebisyon at pelikula, kasabay ng kanyang mga pakikipagsapalaran sa negosyo, ay nagpapahintulot sa kanya na magkaroon ng isang makabuluhang net worth. Ang mga daloy ng kinikita ni Sam ay magkakaiba, na sumasalamin sa kanyang kakayahang makamit ang iba't ibang mga pagkakataon. Bilang karagdagan sa kanyang pag-arte at pagmomodelo sa trabaho, mga venture din sa mga endorsements at brand partnerships. Ang mga pakikipagtulungan na ito ay nagpapahintulot sa kanya na maabot ang isang mas malawak na madla at dagdagan ang kanyang potensyal na kinikita. Ang karera ni Sam Milby ay minarkahan ng maraming mga nagawa na nag-ambag sa kanyang lumalagong net worth. Siya si Catriona Elisa Magnayon Gray, na mas kilala sa tawag na Catriona Gray. Ipinanganak noon January six, nineteen ninety-four sa Cairns, Queensland, Australia. Isang beauty queen and media personality na kilala sa pagpanalo sa title na Miss Universe twenty eighteen. Siya ay isang mag-aaral sa Trinity Anglican School sa Cairns kung saan siya ay isang house captain at isang school chorister. Tumanggap siya ng isang certificate nang nagtapos sa Music Theory mula sa Berklee College of Music sa Boston, Massachusetts at kumuha ng isang certificate sa Outdoor Recreation at isang black belt sa Choi Kwang Do Martial Arts. Bukod dito, siya ang nangungunang mang-aawit ng jazz band ng kanyang paaralan. Nagsimula din siya sa mga local productions of Miss Saigon. Pagkatapos makapagtapos ng high school, lumipat siya sa Maynila kung saan nagtatrabaho siya bilang isang commercial model. Sinimulan ni Catriona ang kanyang karera sa pagmomodelo kaagad pagkatapos makumplito ang kanyang high school. Sa edad na labing walong taong gulang, siya ay nakalista sa mga nangungunang modelo ng magazine ng Cosmo. Gayunpaman, lumahok siya sa Miss World Philippines noong twenty sixteen. Bukod dito, dumalo rin siya sa Miss World twenty sixteen, at nakarating sa top five list. Pagkatapos nito, lumahok siya sa Binibining Pilipinas noong twenty eighteen, at itinanghal bilang Miss Universe Philippines twenty eighteen. Hanggang siya ay nakoronahan bilang Miss Universe twenty eighteen, sa Thailand. Simula noon ay nabago ang buhay niya at sumikat siya ng husto.
Masaya si Catriona na sa wakas ay may bahay na maaari niyang tawagin na kanya, isang apartment o eclectic condo home sa Pasig, na tinawag niya bilang Casa de Grey, na kanyang ipinakita noon twenty twenty-three. At habang nagtatrabaho siya sa isang interior design team, sinabi niya na ang kanyang pangitain para sa kanyang bagong tahanan ay naitakda na sa bato. Pinagsasama niya ang makulay na apartment ang kanyang pag-ibig sa sining sa kanyang Filipino and Australian roots. Ayon sa kanya, maraming mga pader ang knockdown upang buksan ang kanyang apartment at magdala ng mas natural na ilaw. Ang isang silid tulugan sa ibaba ay na-convert din sa isang content slash creative room, kung saan ginagawa niya ang kanyang trabaho sa kanyang koponan. Ang unang sasakyan niya ay isang Toyota Fortuner, ngayon ay marami din itong mga sasakyan bukod sa iba pa na kanyang ini-endorso. Wala pang naibahagi ang actress ng kanyang sariling negosyo, ngunit nagla-launch ito ng kanyang ini-endorse na mga produkto. Noon twenty twenty-four, ay nag-launch siya ng isang environmentally chic na bags. Ang pagnanasa ni Catriona para sa pag-upcycling at pag-recycle at pag-ibig para sa mga tela at ang likhang sining ng Pilipino ay nagpapatuloy, anim na taon pagkatapos ng kanyang reign. Sa pakikipagtulungan sa Megaworld Lifestyle Malls at Side B, dinisenyo niya, ginawa at gumawa ng mga bag na environmentally chic mula sa mga naka-upcycled na tarpaulins. Ngayon taon, muli na ipinakita ni Catriona Gray ang kanyang malikhaing panig sa paglulunsad ng kanyang unang koleksyon ng capsule furniture sa pakikipagtulungan sa isang lokal na tatak. Ang koleksyon ng tag-init sa ilalim ng Genteel Home, na tinawag na Payak, ay naipalabas sa Philippine International Furniture Show sa S M X Convention Center. Walang nakakaalam sa sakto ng kanyang net worth, ngunit ayon sa ibang mga website ang kanyang net worth ay five million dollars, o two hundred eighty-seven million pesos. Sa kanyang maikling karera bilang isang modelo at titulo ng Miss Universe, gumawa siya ng isang mahusay na kabuuan ng kinikita. Tumanggap siya ng isang sweldo sa pamamagitan ng mga komersyal, mga proyekto sa pagmomodelo, mula sa mga video ng musika, at kanyang mga social media lalo na sa Instagram. Noong twenty twenty-two, pinangunahan niya ang listahan ng online na lender na nakabase sa Chicago na NetCredit, na kumita ng three million six hundred sixty-nine thousand two hundred five dollars o sa paligid ng two hundred sixty na milyong piso sa pamamagitan ng Instagram noong twenty twenty-one. Gayunpaman, ang kanyang kabuoang kinikita ay hindi kailanman naiulat at patuloy din lumaki ang kanyang net worth.
Si Sam Milby at Catriona Gray ay parehong mayaman, sa kanilang sipag at tiyaga at pagmamahal sa kanilang trabaho sa industriya ang lalong nagpalaki ng kanilang net worth ngayon. Ang lahat ng kanilang tinatamasa ngayon ay bunga ng kanilang pagsusumikap upang makamit ang kanilang pinapangarap sa buhay. Ang video na ito ay for entertainment at hindi kinukumpara ang kanilang yaman kundi inaalam lang natin ang bunga ng kanilang pagsusumikap bilang mga artista. Kung mayroong mali o kulang sa mga nabanggit ay pwede nyo linawin sa comment section. Salamat!